Nabuo ang umano'y kulto na Kapihan o Socorro Bayanihan Services sa Sitio Kapihan, Socorro, Surigao del Norte dahil sa droga. Ito ang sinabi ni Edelito Sangco, tagapagsalita ng Task Force Kapihan, sa ginagawa nilang investigasyon ukol sa nasabing organisasyon na kalaunay naging kulto. Pagdetalye ni Sangco sa DZRH, business partner umano ng isa sa namumuno sa kulto, ang isang dating huwes ng Siargao na napasama sa narco list ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kainitan ng drug war. Ayon kay Sangco, patay na ang nasabing huwes noong November 2019, kaya nagdesisyon ang pamunuan ng Socorro Bayanihan Services na gawin itong kulto upang pagtakpan ang kaso ng namatay na business partner.
Yung isa sa mga <clears throat> most, sinabi namin, most affluent na businessman dito, na member din ng association na yan, Socorro Bayanihan Services Incorporated. Ang kanyang alleged ang natin ito, business partner, ay yung Municipal Circuit Trial Court Judge ng Siargao, na siyang napasama sa narco list ni President Rodrigo Duterte. In fact, yung huwes na yon, kasi natanggal siya, he was fatally gunned down last November 1.
Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.